Pinupuri ko po at pinasasalamatan ng ating pong Panginoon Diyos sa pagkakataong ito. Ako po ay bumabati sa inyong lahat ng isang magandang gabi at mapagpalang gabi sa inyo pong lahat. Mga kapatid, tunay nga na namimiss ko yung aking ministry sa Panginoon. Dalawang taon na nakalilipas. Na tunay nga po mga kapatid na yung aking isa sa mga ministry ay pinagkaloob sa akin ng Panginoon ay ang pagkukonduct ng Bible study. Natatandaan ko po yung huli kong, yung huling Bible study na ako po ay nagamit ng Panginoon ay doon po sa lugar ng Inkalid sa amin pong accommodation, sa Redco Accommodation, na uh, ang kasama ko po noon ay si Bro Arnold at saka po si Brother Neil. At iyon po ay natigil sa kadahilan ng ako po ay napalipat ng accommodation. At ngayon naman, ang, ang suliranin ko naman po sa aking schedule ay ako naman po ay naging night shift. So bale tunay nga po pala na hindi kayang hadlangan ang pagpapahayag ng salita ng Panginoon. Kaya naman ako'y nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat ipinagkaloob niya sa akin ang mga gadget na ito upang magamit para sa kanyang kapurihan. Nang makatanggap po ako ng mga regalo ng mga gadget ay tinanong ko po sa Panginoon, Panginoon, ano, paano ko magagamit ang mga gadget na ito para, para sa iyong glory, for your glory alone? Sabi ng Panginoon, pwede mo itong gamitin, pwede mo kang mag-record ng video, at sa pamagitan nito ay pwede kang magpahayag ng salita ng Diyos o mag-conduct ng Bible study. Yan naman mga kapatid, minarapat ko na mag-record ng video na ito. At ang video na ito ay para lamang sa kapurihan ng atin pong Panginoon Diyos. At para ang bawat isa sa inyo na aking mga kapatid ay lumago rin sa salita ng Panginoon. It is my responsibility bilang inyong pastor na kayo ay alagaan lalo't higit ay sa pamagitan ng salita ng Diyos. Mga kapatid, ang Bible study ito ay pinamagatan kung ako ay tao, ako'y kawangis ng Diyos. Amen. At mga kapatid, bago ako magsimula ay hayaan niyo po na sabihin ko sa inyo na desire ng aking puso na tuwing Martes o every or once a week, ako ay magkakaroon ng isang video patungkol sa Bible study. Ah, nang sa ganun ay para na rin akong nagko-conduct ng Bible study every week. At hindi naman po ito tatagal ng fifteen minutes. Maximum na siguro ang fifteen minutes mga kapatid. Hinihiling ko sa inyo, maglaan kayo ng fifteen minutes every Tuesday na panoorin ang video na ito upang tayo ay lumago sa salita ng Diyos.
Kasi kung every Friday lang tayo makikinig ng salita ng Diyos, ito po ay kulang. Ito nga every Wednesday o every Tuesday na, na pagbabible study, ito ay kulang. Dapat ay araw-araw. Maliwanag ang sabi sa Joshua chapter one verse nine na ang salita ng Diyos ay ating pagbubulay-bulayan araw at gabi. Kaya mga kapatid ko, minarapat ko na ito ay gawin para lamang sa kapurihan ng ating Panginoon. Mag-uumpisa ako sa utos ng kahuli-hulihang utos ng Panginoon sa kanyang mga disipulo na sa Matthew chapter twenty-eight verse nineteen to twenty. Ang sabi ng Panginoong Hesus, "Humayo kayo sa lahat ng mga bansa, bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo." Tandaan po natin mga kapatid, ito ang huling utos ng ating Panginoong Hesus bago siya umakyat sa langit. Subalit bago ito, malao na na may nais ang Diyos sa bawat isa sa atin, at ito po'y natagpuan ko sa aklat ng Genesis chapter one verse twenty-six. Ang kauna-unahang nais ng Diyos na mangyari sa iyo at sa akin. Ang sabi ng Panginoon, Matthew chapter one verse twenty-six, pagkatapos likhain ang lahat ng ito, sinabi ng Diyos, ngayon ay lalangin natin ang tao, ating gagawin siyang kalarawan natin. Yun pala po ang kauna-unahang dahilan bakit ang tao ay nilalang ng Diyos. Hindi upang maglingkod sa Diyos, kundi upang maging larawan ng Diyos. Maraming Kristiyano ngayon naglilingkod sa Diyos, nais na maglingkod sa Diyos, pero hindi pa naiintindihan ang Genesis one twenty-six. Kailangan munang maging kalarawan ng Diyos. Amen? Bago tayo maglilingkod sa Diyos, nais ng Diyos, tayo muna ay maging kalarawan niya. Kaya doon niya isinulat sa kauna-unahang book sa Genesis one twenty-six na nais niya ang tao ay maging kalarawan niya. Ano po ang nangyari? Tunay ngang noong lalangin po ng Panginoon Diyos sina Eva at Adan, sila po ay one hundred percent kawangis po sila ng Diyos. Sapagkat yun po ang sabi ng Diyos eh, ang tao ay kawa, magiging kawangis ng Diyos. Ano po ang nangyari? Nag-disobey o sumuway ang mag-asawa sa utos ng Diyos, na naging dahilan kung bakit sila ay pinalayas ng Diyos doon po sa halamanan ng Eden. At simula po noon na sila po'y nawala sa presensya ng Diyos, ang tao po ay naging makasalanan na, sumunod na sa, sa layaw ng kanilang laman, at tunay nga pong naging masama na ang tao. Subalit, hindi po doon nagtapos ang ginawa po ng Diyos. Dahil nakita ng Diyos ang kalagayan ng tao, Katindi po ng pag-ibig ng Diyos. John three sixteen. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kung kaya't ipinadala niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sino man ay sa kanya'y sumampalataya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tunay nga po mga kapatid, sa tindi ng pag-ibig ng Diyos sa iyo at sa akin, ipinadala niya ang nag-iisa niya at pinakamamahal niyang anak, ang Panginoong Hesus, para ikaw at ako ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Mga kapatid, nang si Jesus Christ ay nandito na sa lupa, may isang salita na tumatak sa mga disciple. At yan ay ang salitang, "Come, follow me." Ano ang ating susundan sa Panginoong Hesus? Ano ang ifa-follow natin kay Jesus Christ? Yun pang pagpapagaling sa mga may sakit? Yun pang paggagawa ng miracle? Marami sa mga tao hindi nakakagawa nun. Pero maraming tao, kung nanaisin at gugustuhin, ay makakasunod sa mga ginawa ni Jesus Christ. Hindi sa mga miracle, kundi kung papaano nakitungo sa ibang tao, kung papaano siya ang pakikitungo niya sa Diyos. Amen. Ito ay kaya nating gawin. Kaya ang sabi ng Panginoon, "Come, follow me." Mga kapatid, samahan ninyo ako doon sa Hebrews two seventeen. Aklat ng Hebrews chapter two verse seventeen. Ang sabi po dito, kaya't kinakailangang matulad siya sa kanyang mga kapatid sa lahat ng paraan. Sino pong tinutukoy ng mga kapatid? Tayo po. Amen? Kinakailangan siya'y matulad sa atin. Sapagkat siya Diyos, mga kapatid ko, hindi niya maaaring sabihin sa bawat isa sa atin na come follow me na siya Diyos. Kailangan niyang bumaba bilang tao para masabi niya sa mga tao, halika, sumunod ka sa akin. Dahil kung siya Diyos, hindi natin, hindi tayo makakasunod sa isang Diyos. Pero kung siya'y magiging magkakakatawan tao, maiipakita niya yung papaano dapat mamuhay ang tao. Kaya sinasabi niya sa bawat isa sa atin, come, follow me. Halika, sumunod ka sa mga halimbawang ipinakikita, ipapakita ko sa inyo. Kaya naman isang tao sa Bible ang nagsabi, si Apostol Pablo, First Corinthians eleven one. Sabi po ni Apostol Pablo, nang walang pagyayabang, ako'y naniniwala, hindi nagyayabang si Apostol Pablo, hindi siya nagtataas ng kanyang sarili, kundi itong nais niya na gawin ng mga tao. First Corinthians eleven one, tularan ninyo ako gaya ng pagtulad ko kay Kristo Jesus. Sabi ni Apostol Pablo.
Si Apostol Pablo, mga kapatid ko, isang tao, ang sabi niya, tularan ninyo ako tulad ng pagtulad ko kay Jesus Christ. May nakakasunod ba kay Jesus Christ? Meron po. Si Apostol Pablo, boldly sinabi niya, tularan ninyo ako. Posible palang makasunod sa mga halimbawa ni Jesus Christ. Dahil mismong si Apostol Pablo nakasunod. Mga kapatid, sasabihin ko sa inyong lahat, tatlong beses binanggit ni Apostol Pablo ang mga katagang ito, na tularan ninyo ako tulad ng pagtulad ko kay Kristo Jesus. Yan ay matatagpuan sa Philippians three seventeen at First Corinthians four sixteen. Na nais pala ni Apostol Pablo ang mga Kristiyano ay sumunod sa yapak ng ating Panginoong Jesus. Hindi lang basta ta, ay, ako ay born again na, ako ay, ako ay ligtas na. Hindi po yan, mga kapatid ko. Although yan ay part ng ating buhay Kristiyano. Pero habang tayo po ay nandito sa lupa, may mga hakbangin, may mga gagawin po tayo dito habang iniintay natin ang maluwalhating pagbabalik ng ating tagapagligtas. Na matagpuan niya tayo, na tayo'y lumalakad ayon sa kanyang salita. Na kapag siya'y dumating, masasabi ng Panginoong Hesus harapan sa atin, good and faithful servant. Ikaw ay naging tapat na aking lingkod. Napakasarap pakinggan. Amen po sa pagbabalik ng Panginoong Hesus na tayo masasabihan niya ng ganyang mga bagay. Mga kapatid ko, magpatuloy tayo. First John chapter two verse six. First John chapter two verse six. Ang sabi po doon ni Apostol Juan, ang nagsasabing nananatili siya sa Diyos ay dapat mamuhay tulad ng pagkapamuhay ni Kristo Jesus. Kung sinasabi mong ikaw at ako ay born again, ang sabi ni Apostol Juan, dapat ikaw ay namumuhay kung papaano si Jesus ay namumuhay. Amen. Hindi yung tayo'y na born again na, same pa rin yung ugali natin. Dati, ang ugali natin, tayo ay magagalitin, na born again na, magagalitin pa rin. Walang nagbago. Dati hindi born again, nung hindi pa nakakilala kay Kristo, nags, mahilig magsinungaling. Born again na, nagsisinungaling pa rin. Anong nagbago sa iyo? Amen? Kailangan kapag ikaw ay born again na, nakilala mo na ang Panginoon Hesus bilang Panginoon at sariling tagapagligtas, ikaw ay nababago na. Maliwanag ang salita ng Biblia. Second Corinthians chapter five verse seventeen, sapagkat ang nakipag-isa na kay Kristo Jesus ay isa ng bagong nilalang, wala nang dati niyang pagkatao, siya ay bago na. Kaya kung kiniklaim mo sa sarili mo, ikaw ay born again na, ikaw ay bago na, kapatid. Ikaw at ako ay bago na. At tayo mga kapatid, ano ang daan na ating lalakaran?
Ang daan kung paano si Jesus Christ ay namuhay. Kaya narito ang Biblia. Dito nakasulat papaano si Jesus Christ ay namuhay. Basahin, hindi lang basahin, sundin. Amen? At panghuling talata, First Peter two, twenty-one to twenty-two. First Peter two, twenty-one to twenty-two. Ang sabi niya, ang pagtitiis ng hirap ay bahagi ng pagkahirang sa inyo ng Diyos. Sapagkat nang si Diyos, nang ang Diyos ay magtiis para sa inyo, binigyan niya kayo ng halimbawang dapat tularan. Ano ang halimbawang dapat nating tularan? Verse twenty-two, hindi siya gumawa ng anumang kasalanan o nagsinungaling kailanman. Ito ang dapat nating tularan sa ating Panginoong Hesus. Ito ang purpose bakit siya ay bumaba, upang magbigay ng halimbawa sa iyo at sa akin ng dapat nating lalakaran. Kaya mga kapatid ko, ako po ay naniniwala sa salita ng Diyos. Kung kaya, ito po ang salita ng Diyos, mga kapatid ko, ay masusunod kung nais nating sumunod. At ang pagsunod, mga kapatid ko, ito po ay sa pamamagitan ng kapangyarihan ng banal na Espiritu. Kaya in-encourage ko po, naanyayahan bawat isa sa atin, tayo ay magbasa na ng Biblia at hindi lang ating babasahin. Pagkabasa, sundin. Amen? So, mga kapatid, sa susunod, ito, dito na magtatapos ang video na ito na pinamagatan kung ako'y tao, ako'y kawangis ni Kristo Jesus. Ang lahat ng video na atin pong gagawin ay kalinsabay sa team na ito na akin pong ginawa. Mga kapatid, sa susunod, ang magiging topic natin ay ang tatlong mahahalagang chapter ng Mateo. Matthew chapter five, six, and seven. Ang mga unang turo ni Jesus Christ matapos na siya ay bautismuhan at pagkalooban ng Ama ng Banal na Espiritu. It, napakahalaga po nitong mga katuruang ito. Excited po ako na ito po ay ating pong pagsalusaluhan sa darating na next week. So maraming maraming salamat sa inyong pakikinig. Bago matapos ang lahat ay aking muling babanggitin ang mga talata na aking binanggit para sa inyong referensya at inyong uling pag-aralan. Isulat ninyo at inyong pag-aralan muli at pagbulay-bulayan. Matthew chapter twenty-eight verse nineteen to twenty, Genesis chapter one verse twenty-six, John three sixteen, Hebrews two seventeen, First Corinthians chapter eleven verse one, First John chapter two verse six, First Peter two verse twenty-one to twenty-two, Second Corinthians chapter five verse seventeen. So mga kapatid, maraming maraming salamat. Ako'y samahan niyo sa isang, isang maiksing panalangin.
Panginoon, aming Diyos, makapangyarihan ka sa lahat. Ah, kami po, Panginoon, ipapasalamat sa pagkakataong itong kami makapag-aral ng iyong banal na salita. Dalangin po namin, Ama, ito'y itanim mo ng malalim sa amin pong mga puso. Hindi lamang upang kami, Panginoon, ay magkaroon ng kaalaman, kung hindi ito'y upang masunod namin sa amin pong mga, sa amin pong mga buhay. At kami ay maging tunay na asin at ilaw ng sanlibutan. Ama, maraming maraming salamat po. Pinupurit, pinasasalamatan ka namin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen.